Hello mga kaunlad! Kumusta kayong lahat? Nandito na naman ako ngayon as usual. Dito ako lagi gumagawa ng daily vlog sa rooftop ng bahay namin. Ayan pala makikita nyo sa likod yung dati naming cabinet, yung pinaglalagyan ng mga plato, mga kutsara, tinidor, something like that. Okay, rekta na tayo sa topic. So, since wala naman pa intro-intro ito, itong video na ito, this is my day eight of daily vlog. Ayan, thirty days, thirty vlogs challenge. Okay. Ngayon, ang pag-uusapan natin sa araw na ito, sa video na ito, ay yung pagiging wise sa paggamit ng time. Okay. Karamihan sa atin, pag nabobore, nagpro-procrastinate. Hindi na po ako exempted dyan. Talaga naman, totoo yan. At may kasabihan nga, no? Sa mga Hapon, time is gold. Yung mga segundo na akala mo segundo lang, parang buhangin lang sa dagat, segundo lang naman daw eh. Pag pinagsama-sama mo yan, marirealize mo ang laki ng nasasayang mo. Kumbaga sa piso, 'di ba? Paano ba mabubuo ang isang libo, 'di ba? Nanggaling din naman sa piso. Kaya kahit piso man yan, pinapahalagaan yan. Kailangan ang bawat segundo, bawat oras, nagagamit sa productive na bagay. Hindi naman sa parang sabihin na natin, hindi ka na magre-relax. O, nandun, magre-relax ka. However, kailangan mo balansehin. What I mean is that, hindi lang puro paglilibang sa sarili, hindi lang puro pag-e-enjoy, hindi lang puro sabihin natin, for example ako, hilig ko manood ng anime. Hindi naman porke gusto ko libangin yung sarili ko, buong araw, buong linggo, isang season ng anime, tinatapos ko sa isang araw. <laughs> Siguro may natatamaan dito. At siguro, ayan, yung mga anime lovers na tulad ko is may mga makaka-relate kasi may nababalitaan ako, isang season daw or dalawang season natatapos sa isang araw. For me, is that hindi maganda na maging addiction tayo dyan. Kumbaga, kailangan na ma-manage din yung oras natin. Hindi dapat nako-consume ng ganyang mga bagay. Hindi masama, hindi masama manood ng anime, walang masama dyan. Kasi ako nanonood din yan. Pero, kaibahan lang nga lang, hindi naman, hindi naman sinasabi ko to para maging much better ako, ano? Kumpara sa inyo. Para magmukhang much better ako, hindi naman. Kumbaga, ang ginagawa ko nga lang is that Binabalanse ko. Hindi ko hinahayaan na yung buong araw, yung lahat ng oras ko sa buong magdamag, ginugugol ko na lang sa panonood ng anime. Okay. Hey. Medyo napiyok eh. So, ayan. <laughs> Thank God, nagkaroon ako ng time ulit na makapag-vlog ngayong araw na ito. Okay. Ngayon, aminin ko mga kaunlad, no? Hirap na hirap talaga ako mag-time management kung minsan. Gumagawa man ako. Kung naaalala niyo, gumawa ako ng video dun sa paggamit ng My Daily Planner. However, ginaga- ginagamit ko pa rin yun. Kaso, hindi nga lang nasusunod talaga. May mga unpredictable situations na nangyayari. Kaya, ayun, <laughs> nasisira din yung plano ko. Pero, kailangan eh. Kailangan matuto pa rin tayo. Sikapin natin na magamit yung oras natin, makapag-time management na maayos sa araw-araw, nang hindi nasasayang yung bawat segundo, bawat minuto, bawat oras ng buhay natin na ginugugol natin. Okay? Wag lang puro pagsasaya, wag lang puro paglilibang. We need to be productive. Gumising, ano pa bang mga disiplinang ga- kailangan gawin? Gumising na maaga, wag magbabad sa phones, social media. Uh, depende na lang kung yung trabaho mo, yung mga importanteng task, eh, kailangan gamit yung phone. Yan, something like that. However, ayan, simulan. Simulan po natin ang disiplina sa sarili natin, kaayusan ng paligid. Yan, kasama na yan. At disiplina sa oras. Iwasan malate. Iwasan yung matulog, magpuyat. Kasi kailangan, ano tayo eh, uh, maging healthy, no? Yung alagaan natin, yung pangangatawan natin. So, yan lang muna for today's episode. Thank you mga kaunlad. God bless and see you on my next videos.